Hello, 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 hello mga kapobre. Ayan mga kapobre, no? Tayo ay magluluto ng ulo at saka buntot ng bitilya or sa amin mga kapobre ay katambak. Ayan mga kapobre, uh, ang katawan kasi nito mga kapobre ay nabibinta. So ayan ang natira, no, yung ulo na lang at saka buntot mga kapobre. Pasasarapin natin to mga kapobre. Ang gagawin naman natin to mga kapobre ay pangat. So mga kapobre, ang gagawin natin na uh, ibabad natin siya. Ayan ang ating mga sangkap, no. Ay, hindi. Ayan ang sangkap natin. Yan, lemon, napakadaming uh, dahon ng tanglad. Ayan mga kapobre, tanglad. Tapos meron tayong bawang at saka siling green. Ayun, may kamyas tayo mga kapobre, napakasarap, at saka sibuyas. Ayan, meron din tayong luya. At saka, ayan, bawang, no. Ang gagawin natin mga kapobre, no, ay isasahig natin ito sa ating kawali, mga kapobre. Ay, so mga kapobre, kukunin ko yung aking uh, paboritong kawali mga kapobre. Ayan, basta kayo ng ating sangkap. Ayan yung ating ulo ng bitilya or katambak. Napakasarap nito mga kapobre kasi mataba siya eh. Uh, ipapangat natin siya sa lemon at saka kamyas. Ayan mga kapobre. Napaka ano din to, lemon ko ay anim, tatlong piraso lang yan. Pag hinati, naging anim, no mga kapobre. Ayan mga kapobre. So ayan mga kapobre, ah, ato ay ano natin to. Ayan, so ang gagawin natin, ilagay natin sa aking malak sa malaking kawali ko ilalagay mga kapobre para maisasahig natin tong dahon ng ah, dahon ng ating tanglad. Ayan mga kapobre, napakasarap talaga nito mga kapobre. Ayan, so mga kapobre, bakit sinasahig ko yung aking mga sangkap? Para pag kumulo yung ating niluluto, so uh, a-absorb kaagad doon sa uh, isda. Ayan mga kapobre, isasahig ko to lahat mga kapobre. Ayan, no. So inilalagay ko na yung ating uh, sibuyas. Ayan, bawang. Kailangan din may bawang mga kapobre pag kayo ay magpangat. Ayan, ang pinakamaganda nito yung ating kamyas. Ayan mga kapobre, napakasarap nito talaga, promise. Ayan, so mga pipiga na tayo ng uh, lemon. Yun ang pinaka-importante mga kapobre, lemon. Hindi ako gumamit ng suka. Pero depende lang sa inyo mga kapobre pag kayo ay magpangat. Pero sa ako naman ay ito lemon kasi napakasarap talaga mga kapobre. Uh, manuhot-nuhot. Manunuhot-nuhot yung asim doon sa laman ng isda mga kapobre. Napakasarap. Ayan mga kapobre, no, no, medyo madami-dami itong aking lemon. Ay tatlo. So sigurado mga kapobre ay kayo ay mapangiti at mapakindat sa asim. Ayan mga kapobre, napakasarap nito.
So habang pinipiga natin yung ating uh, lemon mga kapobre, so tayo ay mag-mega love shout out sa lahat, no? Uh, mag-shout out tayo sa ating pamilya, ma Sanchez family, Cortez family, and Deson family, and Tuyongan family. Ayan, ilalagay na natin mga kapobre yung ating ulo ng katambak. Ayan mga kapobre, so katambak na masarap at saka yung buntot. So ilalagay na natin kasi uh, lalagyan naman natin ng, ayan, maglagay tayo ng onion powder. Onion, uh, white onion mga kapobre powder. So yun ang ating panimpla, no? At saka garlic powder. Napakasarap nito mga kapobre. Ayan mga kapobre. Ayan, lagyan natin ng crack, uh, uh, crack na pepper mga kapobre. Ayan, pamintang crack. Ayan mga kapobre, maglagay. At tapos, uh, ayan, lagyan natin ng konting asin. Konting-konti lang talaga. So mga kapobre, uh, di ko pinapakita sa inyo, kinilagyan ko to ng pinakakunting tubig para hindi masunog yung ating pinangat, no? So, kasi lemon lang ang nandyan, di ko na napakita sa inyo, nilagyan ko ng konting tubig. Ayan mga kapobre, oh, di ba? Napakasarap mga kapobre. Wow, grabe. Ayan, paluto na yan mga kapobre. So, ang gagawin naman natin mga kapobre, no, kay aking babaliktarin itong isda para uh, pantay ang lasa kasi ang yung ibabaw nito, sigurado ako hindi masyado nag-absorb yung ating uh, timplada dun, timpla dun sa laman ng isda. So kailangan natin na uh, babaliktarin. Ayan, nahirapan ako magbaliktad mga kapobre. So palitan ko, galamit, gamitan ko na lang siya ng tong para mas mabilis ang tong kasi. Ayan, so mga kapobre, napakasarap ang sabaw nito mga kapobre. So sabaw pa lang, ulam na mga kapobre. Iyan mga kapobre, no? Ayan, mababaliktad ko na ito. Kailangan talaga siyang babaliktarin. So, napakasarap talaga. So mga kapobre, ah, pag nagustuhan nyo yung aking video mga kapobre, no? Paki-share and like lang, no? Ah, comment down below mga kapobre. Ah, at kung sino naman yung gusto magpa-shoutout sa sunod kong video, magko-comment lang kayo mga kapobre sa aking video na magpa-shoutout kayo sa sunod na ko sa sunod kong video. Ayan mga kapobre, ay nabaliktad ko na. Napakasarap nito mga kapobre. Ayan, so mamaya-maya mga kapobre ay titikman ko to. Titikman at para malaman yung insaktong lasa mga kapobre. So bago ko to tikman mga kapobre, ako ay maglalagay nito ng oyster sauce mga kapobre. Kasi dagdag lasa din ang oyster sauce dun sa ating niluluto at lalo na ay siya ay isda. Isdang katambak. Ang pangalan namin isdang katambak sa Sa Tagalog madalas kong makikita to, sa mga Tagalog ay bitilya. Napakalaking bitilya nito mga kapobre. So ang napili kong bilhin itong ulo at buntot kasi mahilig ako sa ulo ng isda mga kapobre. Kasi yung ulo ng isda mga kapobre, paborito ko dahil napakataba. Yung mga litid-litid ng isda, uh, gusto kong sipsipin yung mga medyo may laman ng konti sa buto-buto. Kaya ayan, mas gusto ko yung ulo mga kapobre kasi kanya-kanya tayong gusto sa mga kapobre sa pagkain. Ako talaga gusto ko talaga yung ulo ng isda malaki. Minsan naman mga kapobre, ang binibili ko ay ang yung ulo ng tuna, yung malaking tuna, yun ang binibili ko. So tikman ko na mga kapobre para medyo malaman ko kung ano na ba talaga ang lasa. Ayan. So tikman. Ayan mga kapobre, napakasarap na. So hindi pa masyado natunaw yung ibang oyster sauce. So, so uh, oyster sauce, ah, sige, okay, mga mga ayan na mga kapobre, luto na. Ayan o, luto na. So ah, di na ta natin papagtagalin to sa ating kawali. Ah, mamaya-maya i-transfer na natin sa ating lagyanan mga kapobre. Napakasarap mga kapobre, tingnan nyo. Napakakunting tubig na nilagay ko ay nagtubig na siya dahil dun sa nilalagay nating uh, kamyas. Kasi ang kamyas mga kapobre ay matubig iyon. Ayan mga kapobre. So mga kapobre, ito na ang ating finished product. Ayan mga kapobre, napakasarap na. <laughs> Wow, napakasarap talaga mga kapobre. Lalantakan ko ito ngayon, kakainin. Ito ang uh, ulamin ko ngayon tanghali mga kapobre. Ah, <laughs> ubos na naman ang kanin nitong luma. Ayan mga kapobre, napakasarap talaga. So hindi na magtagal mga kapobre, mega love shoutout sa lahat at pasubscribe mga kapobre sa aking YouTube channel. Ah, pakiclick ng notification bell at pakiclick, pakiclick ng all para kayo laging updated pa sa iba pang mga video kong ina-upload mga kapobre. Mega love shoutout sa lahat at saka paki-share-share naman itong aking video para matutunan nyo rin pagluto ng simpleng lutong uh, pangat sa lemon at saka kamyas na may siling green mga kapobre. Isasahig lang ninyo sa ilalim yung uh, mga sangkap nyo para lalong magsa, uh, maglasa. Ayan mga kapobre, ako'y magbabay. Thank you for watching.